Mga kababayan, narinig niyo na ba ang pinakabagong sagupaan sa politika? Si Senator Risa Hontiveros, hinamon ni Attorney Ferdinand Topacio na kasuhan siya diretso sa korte, hindi sa Senado. Pero teka, bakit nga ba laging mainit ang dugo ng dalawang ito? Anong tunay na baho sa likod ng mga akusasyon? Kaya't sumali na sa ating one hundred thousand subscribers goal. Hit that subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi, U A E at sa buong mundo. Kamusta mga kababayan? Ako si hashtag WokwithLan at ito ang ating dalaw- <laughs> dalawang <laughs> ito ang ating ilang mga minuto na pag-aaral na pinakabagong kaganapan sa Philippine politics na puno ng kontrobersiya, katotohanan at konting uh, haplos, no? Para panatilihing buhay ang inyong interes. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang sagupaan ni na Senator Risa Hontiveros at Attorney Ferdinand Topacio. Isang laban na puno ng akusasyon, drama at political maneuvering. Pero hindi lang ito chismis mga kababayan, susuriin natin ito gamit ang lente ng katotohanan, datos at kritikal na pag-iisip para sa ating mga kababayan sa Quezon City, Davao, Dubai, Toronto at saan man kayo naroroon. Kung gusto nyong malaman ang tunay na score, no? Sa Philippine politics, i-hit ang subscribe button. Ngayon, i-like, i-comment at i-share sa inyong mga kaibigan sa Hong Kong, Singapore at Australia. Para sa mga O F W na gustong suportahan ang content na ito, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong para maipagpatuloy natin itong malalim na pagsusuri. Okay, ha? Noong twenty twenty-three, hinamon ni Attorney Ferdinand Topacio si Senator Risa Hontiveros na magsampa ng kaso sa korte kaugnay ng isang resolusyon, resolusyon na, hini, na inihain ng senador. Ayon kay Topacio, hindi raw dapat pagkatiwalaan si Hontiveros dahil sa di umano'y pagbabayad sa mga testigo noong twenty twenty-one Pharmally investigation. Pero si Hontiveros, ha, mabilis, ang, mabilis na tumugon. May resibo ko. Sabi niya na iginiit na ang mga testigo ha, ang kusang lumapit sa kanya at hindi siya gumagawa ng witness tampering. Parang teleserye, di ba? Pero teka, bakit ito mahalaga? Ang Pharmally scandal ay tungkol sa eight point seven billion pesos na kontrata para sa COVID nineteen supplies, no, na ibinigay sa isang kumpanyang may six hundred twenty-five thousand pesos lang na kapital. Ang tanong, sinong nagsasabi ng totoo? Si Hontiveros ba na nangunguna sa pagsusuri ng korupsyon o si Topacio na ipinapakita ang sarili bilang tagapagtanggol ng hustisya? Kung iisipin natin ha, Parang boxing match ito. Sa isang sulok, si Senator Risa, ang Iron Lady ng oposisyon na laging may resibo at handang magmalaki ng kanyang track record sa women's rights at anti-corruption. Sa kabilang sulok, si Attorney Topacio, ha, ang sabi, ang kanang kamay ni Satanas, sabi ng mga netizen, no, sa Reddit, Reddit, no, na laging nasa likod ng mga kontrobersyal na kliyente tulad ng Pharmally at Cassandra Ong. Sino ang mananalo sa labanang ito? O baka naman ang tunay na talo ay ang tiwala natin sa sistema? O para sa ating mga O F W sa Dubai, Sydney at Toronto, mahalagang maunawaan ng mga ganitong labanan ay hindi lang lokal na issue. Pero ang pagkakaalam po natin, si Attorney Topacio ay isang magaling na abogado. Ah, actually, nagsaside po siya sa mga, kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte at pinagkakatiwalaan siya ng P D P Laban na partido ng ating mahal na Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Ang Pharmally scandal ay nagdulot ng pandaigdigang atensyon, no? Dahil sa koneksyon nito sa Chinese nationals at di umano'y money laundering. Kung ang mga senador natin ay nagbabangayan sa halip na magtulungan, paano natin maipapakita sa mundo na kaya natin pamahalaan ang ating ekonomiya at gobyerno? Kung naengganyo kayo, no, sa ating talakayan, i-like at i-comment. Sino sa tingin ninyo ang tama, si Risa o si Topacio? I-share sa mga kaibigan nyo ha, sa Jeddah, Singapore at Makati City at mag-super thanks para suportahan ang aming content. Oh, si Senator Risa Hontiveros ay kilala bilang progresibong senador na nanguna sa pagsusulong ng Reproductive Health Law, SOGIE Equality Bill at Mental Health Law. Siya rin ang nagbunyag ng pastillas scam sa Bureau of Immigration na naglantad, no, ng forty billion pesos na korupsyon. Pero sa kabila ng kanyang mga nagawa, bakit siya laging nasasangkot sa mga kontrobersiya? Noong twenty twenty-one, mga kaibigan, inakusahan siya ni Topacio ng witness bribery sa Pharmally case. Pero ayon kay Hontiveros, ang testigo ang unang lumapit sa kanya at may email thread siyang ipapakita bilang pruweba. Sabi pa niya, we vetted the information for weeks. Mukhang may resibo nga. Pero bakit hindi pa rin natin mapaniwalaan ng buo? O critical na tanong ha, hindi ba't masyadong agresibo si Hontiveros sa kanyang mga investigasyon? Halimbawa, noong twenty eighteen ha, tinawag niya ang foreign policy ni Duterte na complete disaster na nagdulot ng galit mula sa Malacanang. Para sa ilan, ito ay tapang. Para sa iba, ito ay grandstanding. Sa mata ng mga O F W sa Qatar at Canada, maaaring mukhang masyado siyang nakatuon sa oposisyon kaysa sa solusyon. Bukod dito, Ang kanyang mga resolusyon, ha, tulad ng sa POGO hearings, ay madalas na sinasabing kulang sa konkretong aksyon. Halimbawa, si Alice Guo case, ha, maraming tanong ang hindi nasagot dahil sa kanyang pagtutok sa drama kaysa sa legal na solusyon. Kaya't ang tanong, totoo bang para sa bayan ang laban ng Hontiveros o para lang sa kanyang political image? O kung si Hontiveros ay superhero, siguro siya si Captain Resibo na lagi may dalang email thread at PowerPoint presentation para ipakita ang kanyang katotohanan. Pero teka, kapag masyadong maraming resibo, baka malunod na tayo sa papel. Kaya't para sa mga kababayan natin sa Abu Dhabi at New York, ha, tanungin natin, hanggang saan ang laban ni Risa? Hanggang resibo lang ba o may tunay na resulta? O, si Attorney Ferdinand Topacio ay kilalang abogado ng mga kontrobersyal na kliyente. Mula kay Gloria Macapagal Arroyo hanggang kay Cassandra Ong, sa Pharmally case, ipinaglaban niya ang kanyang kliyente sa pamamagitan ng pag-akusa kay Hontiveros ng witness tampering. Ayon sa kanya, may video raw na nagpapakita na binayaran ng isang testigo para siraan ang Pharmally. Sa twenty twenty-three, ha, hinamon niya si Hontiveros na dalhin ang laban sa korte dahil di umano'y hindi credible ang senador pagdating sa mga testigo. Para kay Topacio, ang Senado raw ay kangaroo court na ginagamit lang para sa political points, ha? Mukhang may punto siya. Kung may ebidensya nga, bakit hindi sa korte ito ilaban? Pero teka, si Topacio ba ay talagang tagapagtanggol ng hustisya o abogado lang ng mga mayayaman at makapangyarihan? Sa social media, ha, tinutukoy siya bilang kanang kamay ni Satanas, no? Pero ako ay hindi naniniwala naman doon. At ang kanyang mga kliyente ay madalas nasasangkot sa mga high-profile na krimen. Halimbawa, noong twenty twenty-four, ha, inakusahan siya ng A B S C B N News na nagpapakalat ng fake news tungkol sa kanyang kliyente, ha, na si Cassandra Ong. Bukod dito, ang kanyang pag-atake kay Hontiveros ay madalas na personal, tulad ng pagtawag sa kanyang mga investigasyon na bogus. Para sa mga O F W sa Milan at Sydney, mukhang may interesado si Topacio, no? Uh, mas interesado si Topacio sa pagpapalakas ng imahe ng kanyang kliyente kaysa sa paghukay ng katotohanan. O, kung si Hontiveros ay Captain Resibo, si Topacio naman siguro si Attorney Drama King na laging may press conference at video evidence para maiwasan ang mga tanong. Pero teka, kung may video nga, bakit hindi pa rin natin makita ang buong katotohanan? Para sa mga kababayan natin sa Doha at Vancouver, ha, tanungin natin, sino ang tunay na abogado ng bayan o abogado lang ng mayayaman? Hmm, alam ba, ang laban ng Hontiveros Topacio ay hindi lang tungkol sa dalawang tao. Ito ay tungkol sa tiwala natin sa gobyerno. Ayon sa isang twenty twenty-three survey, no, ng Pulse Asia, sixty-five percent ng mga Pilipino ang naniniwala na laganap ang korupsyon sa gobyerno. Ang mga ganitong away ay nagpapalalim ng hinala natin, ha?
Kung parehong may punto sina Hontiveros at Topacio, sino ang paniniwalaan natin? Sa konteksto ng twenty twenty-eight elections, ha, ang Risa effect ay nagpapakita ng kanyang lakas bilang oposisyon. Pero ang kanyang mga kritiko ay nagsasabi na masyado siyang nakatuon sa P R kaysa sa solusyon. Samantalang mga tulad ni Topacio ay, ay nagpapakita, no, na mga abogado ay maaaring gamitin ang batas para protektahan ang mga makapangyarihan. O, para sa ating mga kababayan sa Riyadh, Singapore at London, mahalaga maunawaan na ang mga ganitong issue ay may epekto sa imahe ng Pilipinas sa mundo. Kung ang mga senador at abogado ay nagbabangayan, paano natin maipapakita na kaya nating pamahalaan ang ating bansa? Ang Pharmally scandal, ha, halimbawa, ay nagdulot ng tanong tungkol sa ating kakayanan, ha, na pamahalaan ng pondo para sa COVID nineteen. Ah, kung naiintindihan nyo ang epekto ng labanang ito, i-comment sa baba. Ano ang solusyon sa korupsyon ng gobyerno? I-share sa mga kaibigan nyo sa Tokyo, Dubai at Pasig City. At mag-super thanks na rin para suportahan ang aming content. Mm. Kung seryosohin natin ang laban sa korupsyon, kailangan natin ng mas mahigpit na batas sa transparency. Halimbawa, ang Freedom of Information Act ay maaaring magbigay ng mas malinaw na access sa government, government contracts, no, tulad ng Pharmally. Bukod dito, kailangan natin suportahan ang mga whistleblower tulad ng mga lumapit kay Hontiveros para maging ligtas sila sa pananakot. Sa kabilang banda, ang mga abogado tulad ni Topacio ay dapat na magbigay ng konkretong ebidensya sa korte, hindi lang sa media. O kaya't ano ang natutunan natin ngayon, mga kababayan? Una, ang laban ng Hontiveros Topacio ay hindi lang personal na away. Ito ay sintomas ng mas malaking problema sa ating politika. Si Hontiveros ay may track record ha, sa pagsusulong ng reforma, pero ang kanyang agresibong estilo ay maaaring nakapolarize. O, si Topacio naman, samantala, ay mahusay na abogado, no? Ngunit madalas na nasasangkot sa mga kontrobersyal na kliyente. Ang tanong, paano natin malalaman ang katotohanan kung pareho silang may agenda? O para sa ating mga kababayan ha, sa Davao, Toronto at Dubai, ang tunay na laban ay hindi sa pagitan ni Hontiveros at Topacio, kundi sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan. Kaya't maging mapanuri tayo, magtanong at mag-imbestiga. Ang twenty twenty-eight elections ay malapit na at ang ating boto ang magpapasya sa hinintay ng Pilipinas. O kung nagustuhan nyo ang pagsusuring ito, i-hit ang subscribe button para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. I-like, i-comment at i-share sa inyong mga kaibigan sa Cebu, Singapore at Sydney. Ha? Para sa mga O F W na gustong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks. Kahit maliit, malaking tulong. Salamat sa inyong panunood at hanggang sa susunod na episode. Mabuhay kayong lahat, no? Para sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Qatar at Makati City, keep watching, ha? Keep questioning and keep fighting for the truth. This is hashtag WokwithLan, signing off.